Yan.
Sa nanlalambot na relasyon.
Mga pinasal pa guys.
At Friday, ang special episodes ng Bubble Gang. Sarap talaga ng libre na ice cream. Bakit ganito ang lasa nito?
Kita tani biskwit.
Saan ko nakuha ito?
They're in the garden.
Tuloy-tuloy rin ang Kilig Y T every weekend with fresh episodes ng Pepito Manaloto at Your Honor kada Sabado.
Si Coco Honey.
Uh, uh, ano, ano stress?
Bubble Gang at the Boobay and Tekla Show kada Linggo.
Tulog na si baby. Katapos lang maligo.
Eto ang totoo. Yung payong ko ang gustong-gusto ko.
Eh hindi naayos ng tulog niya kagabi.
Binili ko yung payong dahil may libre siyang kotse.
Panay gising-gising. Iyak. Alas kwatro nagising.
Everyday Tawanan, the official Kapuso Laugh Channel on YouTube. Kilig Y T sa YouLOL. Simula September twenty-two.
Bumalik ng tulog, alas singko na pasado.
Huwag click lang. Subscribe na.
Tapos nag-ayos ako ng mga gamit ko.
Ikaw, Shai. Tinatanong ni ano, recipe ba to ni Shai?
Ah, oo.
Nakita, o ano?
Oo.
Oo?
Recipe na hiniram ko lang muna.
Di agad ako nakabalik ng tulog.
<laughs>
Kaya naman pala. Oh, pero okay, based on what you're saying ngayon, ikaw, Shai, anong realization mo ngayong September?
Yung ibang gamit ko, iuwi ko sa bahay.
Ang bilis talaga.
Ka, hindi naman nagamit.
Marami, marami. Pero isa na dyan, syempre, ang, ang saya maging Missus Guzman talaga.
Ah!
Iba, iba, iba yung feeling. Feeling ko, wife na wife talaga ako. Wow!
Wifey, wifey ka talaga.
<laughs> Wifey, wifey!
Pero, uy, ah, more than a month ka na palang wife, Mars. So, congratulations to you.
Yes!
And of course, to Edgar, di ba?
Thank you! Yes, thank you, thank you. Thank you, Miss Lynn. Ang sarap sa feeling. Dami. Ang saya mag-explore, mag-travel na mag-travel.
Oh yeah, exploration is really good.
Yes! <laughs>
<laughs> Uy, siguro mas marami ka nang alam, lalo na sa kusina.
Ay, oo naman!
Oh, di ba?
Ito nga.
Good morning mga idol.
Kaya ngayong umaga, ikaw ang tayak sa lutuan.
Mga pita ninyo.
Nag-aantay na nga yung mga tao dyan para sa breakfast natin, no, ngayon.
Oo, oo, hintayin niyo ako. Hintay, hintay. Okay, may easy ulam idea kasi ako na i-share sa inyo this morning dahil magluluto ko kayo ng tokwat baboy na Bicol Express.
Oh. Uy, yun na!
Yeah!
Sige na nga, simulan na nga natin.
Simulan na natin.
How? How? Do, how do we start?
How how de Carabao una, iprito natin yung baboy.
How, how? Okay. Pre-cook na siya.
Ayan.
Just in case you're wondering, pre-cook na yan para makain natin this morning.
Yes. Ang dami, oh.
<laughs> Ah, nako
Yan.
Mm, sarap ng kape.
naman.
Ilakasan na. Ang bango. Pero kaya maganda talaga hindi masyadong mataba.
Ah. Oo, although yung taba, naka, iba rin ang enjoyment pag mataba, lalo na kung crispy ng konti, di ba?
Ako kasi. Yeah.
Okay. I think we have to also sa side, oo.
Tapos igigisa natin sa side yung bawang at sibuyas.
Yeah.
Hindi ko na inalis. Nandiyan na siya.
Push, push back that one further.
Mm.
Tapos, oh, ah! Ay! Tumalsik!
Yan! Magaling na nga talaga magluto ito si Chef.
<laughs> May ang shield! <laughs> Parang nababatilas ako.
Nanood ako ng unang hirit.
Na yung luto.
Wow.
Laban, laban!
Salamat sa pakikitambay, paglaban, pagbawi, mga igan.
Ay,
Salamat sa pagbisita.
pinawisan ako ah.
Rochelle Pangilinan!
Pinawisan ako sa kape.
Maraming salamat po!
Suportahan po natin ang kanilang reunion concert. Imbitahan mo sila.
Ayan, magkita-kita po tayo sa December four.
Kailan ba? December four!
Ayan, sa Smart Araneta Coliseum po, eight P M para sa aming Get Get Out!
Guys, for watching.
This Yeah.
December pa yan.